Tara guys, samahan niyo akong maglalakwatsa tayo from San Jose to Hamtic, Antique. At bago nga pala tayo dumiretso sa Hamtic, mag-ikot-ikot muna tayo dito sa San Jose. At nalalapit na nga yung Tiringbanay Festival. Sadyang napakaganda na nga dito habang papalapit yung kanilang kapiyestahan. Napakarami na ngang banderitas na ating nakikita dito. At eto na nga, pagkatapos ko dito, dediretso na tayo biyaheng Hamtic, Antique. Kaya samahan niyo ako, magro-road trip tayo.
At dumating na nga tayo dito sa Municipality of Hamtic, Antique. At syempre, pagkadating ko dito, nagpahinga lang ako ng konti at umuwi na rin ako. At ito lang po for today's video. Salamat sa panonood. Follow for more.